Good afternoon mga kamami. Mag-unboxing ta karon mga kamami kasi bumili ako ng cellphone. Yung ano ba yung Realme twelve plus five G na. Yung latest nila sa Realme. Sa ayun. Mayroon silang mga pa-freebies mga kamami. Ayan. Yung headset, yung speaker, saka yung night lamp. Hindi ko nabuksan yan. Yan, karton lang yan. Pakita ko. Excited na kasi ako eh. Mag-ano sa cell, sa bagong cellphone. Nabili ko yan mga kamami, mga sa halagang eighteen K. two five six na yan ang memory nila, internal memory. Di na yan lagyan ng external kasi malaki na yan yung ano niya, memory. So nagustuhan ko yung cellphone na yan mga kamami kasi may ano siya eh, dual view. So ayan ang hinahanap ko sa cellphone, yung dual view pag para mag-video tayo, front at back ang makikita. Mayroon sanang four, ay, four G, yung ano, eleven yata. Eh, by the way mga kamami, mayroon pala silang mga manual-manual, oh. Manual. Ayan pa, manual. Manual o warranty, manual yata. Tapos may jelly case pa yan, pakapin. Ayan. Jelly case lang yung pakapin nila. Kasi murang-mura eh. So, ayan na mga kamami, oh, ang yung cellphone. Ayan. Mayroon siyang ano mga kamami, yung, yung pin pang open. Tapos yung cable niya, adapter niya mga kamami, laki, mabigat, sixty-seven watts. Tapos yung ano niya, yung cable. Malaking wire yan mga kamami. Hindi basta-basta yan. Hindi katulad ng ibang ano, mal, mal, ano, hindi masyadong malaki. Ayan, malaki. Tapos mabigat.
Mabigat talaga kay sixty-seven watts good. So, ayan na mga kamami, oh. Ayan. Dalawang kulay yan ang available nila mga kamami. Yung pinili ko, kulay green. Yung isa is parang, parang beige. Ay, ayaw ko yung beige. Eh. Madali yan maano, eh, ma, mabuling. So, ayan. So, ayan, buksan natin mga kamami. Oh. Ayan. Ay, bagong cellphone na si Mami Lhen. Ayan, Realme. Ay, yung mga ano ko mga kamami, ngayon lang ako nagka, ano, nagka-cellphone ba ng ibang brand. Sagara ang cellphone ko mga kamami, Samsung. Eh, pareho naman sila ng ano, hindi man ka malilito. Diba yung ibang cellphone, yung paback nila is para diri sa left side. And yung Realme at saka yung Samsung pareho lang. Malilito nga ako sa Vivo eh. So ayan ang ano niya, na-open na siya mga kamami. Tingnan natin yung camera. Saka mag-video, ayan may dual. May dual view video. So ayun. So ayan na mga kamami. Yan ang gusto kong cellphone na may dual view. So ayan na mga kamami, oh, nakita na natin may square na yung pag-video. Ayan ang, yan ang gustong gusto nga cellphone. May dual views. So thank you for watching mga mami. Bye bye.